Di pa man natutuldukan ang iringan ni na Senadora Miriam Defensor Santiago at Senate President Juan Ponce Enrile, binanata naman ng senadora si Senador Ping Lacson. Ano naman kaya ang pinag-awayan nilang dalawa? Alamin natin ang ulat mula kay Raffy Tima.
Kaya pinapagaling ko ang sarili ko. Pagkatapos nitong bakasyon na ito para sa kampanya, hamunin ko ng suntukan yan. Ang tatapang, kung hindi sa stem cell treatment nila, hindi na nga sila makatayo eh.
Kasunod ng mga banat niya kay Senate President Juan Ponce Enrile.
Biro mo, bawat isa sa kanila, two million pesos?
Si Senador Panfilo Lacson naman ang nakatikim ng mga batikos ni Senadora Miriam Defensor Santiago.
At maski isa, walang may nag, nagbalik ng pera na yan.
Sa panayam sa radyo, sinabi ni Santiago na may ibubulgar siya sa pagbubukas ng susunod na Kongreso kung kailan tapos na ang termino ni Lacson na tinawag niyang Pinky imbis na Ping.
Kaya sasagutin ko yan si Pinky Lacson na yan. At hindi lamang iyan, kakalkalin ko isa-isa from A to Z ang lahat ng kasalanan niya. Maghanda ka dahil meron akong parliamentary immunity, i- ibulgar ko lahat ng kasalanan mo. Pati ang sexuality mo. Tapos ikaw, hindi ka na senador, wala ka ng parliamentary immunity. Pag sumagot ka sa akin, demanda kita ng dive.
Tinawanan lang ni Lacson ang banta, sabay-sabing hindi raw siya bading at walang intensyong maging bading. Matatandaan sa pagsiklab ng isyu sa di pantay na pamamahagi ng Senate Savings, inakusahan ni Lacson ang opisina ni Santiago na gumagamit daw ng pondo ng Senado para magrenta ng satellite office sa gusaling pag-aari ng pamilya Santiago. Ayon kay Lacson, nakaalyado ni Enrile, ang halaga raw ng renta ay eight hundred forty thousand pesos bawat taon.
Sa ngayon, yung dokumento talagang kompleto.
Nai-refer na raw ni Lacson sa ombudsman ang mga ebidensya para patunayan ang kanyang alegasyon. Kaya payo niya kay Santiago, paghandaan na ang kaso. Depensa naman ng senadora, ang pagrenta ay ikinonsulta niya at pinahintulutan daw ng Senate Secretariat.
Anong sabi ng Senate Secretariat sa akin? Sabi niya, ah ma'am, ah, pwede yon. Eh kako, ako ang may-ari niyan eh.
Mm.
Pwedeng ako rin ang mag-uupa doon. Sabi nila, oo, may paraan yan eh. Napipirma, ang, hindi ikaw, kung hindi ang Senate President. Tapos ang magpipirma, yung nani, nung nagmama, namamahala ng iyong building. Ang tatawag namin doon ay office manager.
Mm. Administrator.
Raffy Tima, G M A News.